Anong sabi mo? Kilala mo si Black Rider?
Namumukhaan ko na kung sino si Black Rider. At alam ko kung sino siya. Siya yung delivery rider na nakasira ng laruan ni Bonjoy. Stop mo dyan.
Saan mo siya matatagpuan? Ha? Saan?
Sasabihin ko lang sa inyo, kung ibibigay niyo yung gusto ko, ibalik niyo sa akin ang anak ko.
Yung tanong ko ang sagutin mo. Nasaan si Black Rider?
Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Nasaan ang anak ko? Sumagot ka!
<laughs> Ngayon, ikaw ang sumagot. Sino si Black Rider at saan siya mahanap?
Hindi ako natatakot sa inyo. Wala kayong makukuha sa akin. Kaya ibalik niyo na sa akin yung anak ko.
Wala nga dito. Hindi ko maibibigay yung anak mo kasi naiwala ko yung anak mo.
Anong sabi mo?
Matagal nang nawawala yung bobo mong anak. Umalis siya dito sa poder namin.
Tama na po!
Tama na po. Ha?
Tama na!
Ikaw, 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 malas sa buhay ko eh. Ikaw! O yan, sige. Yan, sige. Sige. Basagin mo lahat. Yan. Sige. Kukuha ako ng pera sa loob, ha? Para pabibilhin kita ulit ng itlog, ha? Ingatan mo, ha? Pag nabasag mo uli yan, babasagin ko na ang mukha mo. Diyan ka lang! Ito na yung... Saan nagpunta yung bata? Unjay! Unjay! Ang batang ito. Ha? Tumakas yata. Unjay! Hoy!
Hindi ko nga alam kung buhay pa yun eh.
Hayop ka. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo!
Naiwala ko nga yung anak mo, kaya hindi rin ako nakikipagbiruan! Ngayon, Sasagot ka o papatayin kita. Sino si Black Rider? Sagot!